Hello guys, what's up? So ngayon tuturuan ko kayo kung paano manguha ng pirong. Ano kaya sa Tagalog yung pirong, no? Pirong. Sa Tagalog. Shells? Anong shells kaya? Sige guys, kailangan lang. Sugad-sugad mo sa nani mo tiil. Sa mga Tagalog dida, kailangan nyo lang iganyan guys. O kung paano, igalaw-galaw nyo lang inyong mga kumuringking. <laughs> Sugad-sugad nyo lang talaga. Oh my God, sana may makuha ko. Oh my God. Paano ba? Wala man sin. So, kailangan makakuha kita sin pirong. Adi. Wala pirong. Ay. Ano ini? Wala pirong. Wala man ako may nakukuha, guys. Ano daw ini? Ano pa wala ako may nakukuha? Karibok na san mga people. Paubas na talaga siya. As in, mga alas otso sa ni zero point zero na. Ito na, grabe na. Anong ginagawa mo dyan? Uy.